Ayun, what's up mga idolo? Ayun, may customer tayo. Galing pa ng Kaganhaw? Kaganhaw? Ay, Amingon pala. Amingon na rin. Yung kanyang papayos ay hydraulic brakes na wala nang fluid din. Paputulan na rin daw. Papugiin na rin. Yan, let's see!
At iyon, magandang araw mga idolo. At nako, talagang hindi tayo nawawala ng customer. Salamat kay God. At ere na nga ni mga idolo, ito pala ang ating customer ngayong araw ay ide. Napisi-pisi daw niya yung kanyang preno sa una, kaya lumabas yung kanyang stone mga idolo. At ayan na nga ni, ay diniretso na niya at sabi niya paputulan na rin daw niya ng cable para isang gawaan na lang. At ayan na nga ni, in-install na agad natin at tinanggal na natin yung kanyang hose doon sa kanyang lever. At ito na nga ni, pinutulan na nga ni natin at ayun na, ay nako, ay siya na. Ay pagkatapos nga nilagyan na natin ng fittings at ibinalik na agad natin yan mga idolo. At ere na nga ni, pagkatapos niyan syempre matik na yan. At yun na, pumugi-pugi na ng kausni baya. At nako talaga kainaman. At yung pagkatapos nun ay doon naman tayo dumako syempre sa unahan, ay hindi sa unahan, sa likod pala hindi mga idolo. At ayan na nga ni, same procedure, tinanggal lang ulit natin yung cable doon sa kanyang lever. At ayan na, sinukat natin at irega na rin lang man din ay o pagkatapos ay putol naman din agad at nilagyan na natin ng fittings yan. At ere na mga idolo, o sabay takid natin. O kita mo naman, gumaan na yung bike mo, luminis patingnan. At ayan na nga ni mga idolo, binalik na agad natin yan, syempre matik na. At shoutout sa mga idol natin dyan na patuloy na sumusuporta. Ay baka naman pwedeng pa-share ng mga videos natin dyan mga idolo. Maraming salamat agad in advance. At ayan, ingat kayo palagi sa mga rides at syempre kita-kits tayo sa daan mga idolo. Let's see! At pagkatapos nga ni nun mga idolo, syempre bleeding time na. At ayan na nga ni, pinasok na natin ang mapula. At yun na nga ni, pagkatapos man din ay goods na agad. At pa maya-maya pa ay syempre yun namang hulihan ang ating nilagyan at blinid, syempre matik na. At ayun na, sinalpak na natin ang mahiwagang pula. At sabi ko nga ni, uubusin natin yung dating laman na langis nung kanyang hydraulic brakes. At ere na, pinisi-pisi na natin yan. At syempre para walang bula yan, para maganda ang pagkapreno niyan mga idolo. At ayan na, talagang pinigang piniga, pinigang piniga, pinigang piniga, pinigang piniga, ay pigang piga naman talaga mga idolo. At ayun, pagkatapos ay pinitik-pitik pa nga ni, talaga naman kainaman. At pagkatapos noon ay syempre binalik na natin yung cover. At ayun na, sinentro na lang natin yung kanyang brake pad doon sa kanyang rotor. At naku, mukhang sumasayad pa. At pagkatapos nga yung likod ay ayun na, pina-adjust na rin kasi medyo sumasayad nga mga idolo. At syempre sabi ko, idolo, ano pa ang kailangan para maging satisfied ang client? At ere na nga ni ay binanatan natin yan. O, kita mo naman yan, oh. Napaka basic. At ere na. At kita mo naman talaga tining man din naman. At ayun na, bumili na rin si idolo ng clip ng cable para hindi sila masyadong magulo tingnan ba. At ayun, nakita mo naman para organize yung kanyang pagkakabit. At kita mo naman yan mga idolo, at talagang pumorma yung kanyang bebe. At nako, sabi ko, testing mo muna idol bago tayo magwakas. At ere na nga ni sinubukan na. At nako naman ay kainaman ay satisfied naman si client mga idolo. At doon tayo nalugi, may bebe. Ay, sana all. Ingat mga idol. Thank you.